Hello po sa lahat. So ngayon naman po ay hindi po natin pag-uusapan ang tungkol sa batas. So ngayon naman ay tayo ay magbibigay ng payong kaibigan sa ating mga kasamahan sa trabaho at ang ating mga estudyante. Dahil ngayon, dahil syempre we have that access to our social media, eh lalo sa atin itong nakakatulong sa ating mga gawain sa opisina at sa eskwelahan. But then again, ang nangyari is that kabaliktaran. Lalo namang una, yung ating mga estudyante ay nakakaranas ng mababang comprehension sa kanilang mga inaaral. So pagdating naman sa trabaho ay lalong nai-stress ang mga empleyado. So ngayon, ako naman, ang nakikita ko rito is that it's not because hindi naman problema sa atin ang access dito sa mga impormasyon na to. But then again, ang problema sa atin kung ano ba ang prioridad natin sa buhay. Kasi kung titingnan mo, ang mga estudyante or ang mga kagaya nating empleyado, mapa-private man or sa public, yung nagpapansin natin, yung mga, kung halimbawa nagkaroon tayo ng problema sa ating trabaho or sa ating pag-aaral, ang laging nakatatak sa ating isip na paraan ng pag-solve nito is that iwasan mo yung problema. Tama ba? So ngayon, yung mga kabataan at yung mga may edad na nagtatrabaho, ang laging nasa isip nila pagdating sa kanilang mga cellphone, ang lagi nilang tinitingnan ay yung kanilang mga mapapanood na magpapasaya sa kanila. So, ang gusto lang nating iparating is that ang buhay natin ay hindi entablado, na ang kasagutan sa problema ay puro sayaw at jokes. Halimbawa, sa trabaho na lang. So, syempre tayo nagbibigay tayo ng mga payo sa ating mga followers. Ngayon, example natin, nakatanggap ka ng notice to explain sa trabaho. So, ang tanong ko dyan, anong gagawin mo? So, alam nyo, in my experience, pag tinanong mo yan sa taong nakaka-experience, merong natanggap na notice to explain, imbes na tumingin ng mga bagay na makakasagot sa kanyang problema, mas inuuna niya pa panoorin ang mga nakakatawa. So, yun nga yung sabi ko sa kanya. So, or yung papanoorin niya ay yung mga sumasayaw. Kasi sa tingin niya, yung sagot daw sa problema niya ay ang entertainment or yung magpapatawa sa kanya. So sa akin naman, hindi na masama na minsan-minsan ay paligayahin natin ang ating sarili. Pero pagdating sa solusyon sa problema, so like for example, yung binanggit ko nga kanina, may notice to explain ka. So anong gagawin mo doon? So dapat yung ni-research mo doon is how are you going to answer? Kasi nga ang hinihingi sa'yo is explanation sa nangyari sa'yo. So merong notice to explain kasi nga merong kang nagawa na hindi tama sa organisasyon na kailangan mong ipaliwanag kung bakit hindi ka kailangang tanggalin sa trabaho. So, kung sumagot ka doon and you were able to explain it very well, so, at yon ay tinanggap ng inyong kumpanya, so wala ka ng problema. Kung ang nangyayari kasi dito is that imbes na harapin natin ang problema, eh, dinadaan mo pa sa tawa. So ngayon, hindi mo na sinagot yung notice to explain. So, syempre, bukas makalawa, tanggal ka na or terminated ka na sa trabaho. So, yun nga ng problema dyan eh. Hindi natin alam ang ating priorities. So, then again, gusto ko lang liwanagin na hindi naman natin ipinagbabawal na manood sa mga panoorin na sumasayaw or nagbibigay ng jokes na nakakapagpatawa sa atin. Kaya lang, isama naman natin yung mga bagay na may matutunan tayo pagdating sa social media. Kasi dapat ang social media is not only for entertainment but also for educational purposes at tayo po ay matututo. So sa ganong paraan, di ba, mas panatag. Yun nga yung tagline natin eh. Di ba? So, pag pinapanood nyo ang aking TikTok post, ang hangarin lang natin sa pagpo-post via TikTok is at para mas malawak ang ating mararating at lalo nating may spread yung kaalaman. Kasi ang hangarin natin is panatag ang loob. Kasi naniniwala tayo, I mean, na panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.